Hello guys, kumusta, kumusta? Marami kasi nag-message sa akin na, "Kuya, nag-apply ako sa ganito, ganito agency, consultant, at saka hiningian ako ng bayad ng ganito amount, malaki, ganito." Guys, para sa akin, no, ang pag-apply sa abroad ay parang sugal. Parang sugal siya. Bakit? Kasi <laughs> mayroon kasing mga agency na nagpabayad sa kanilang processing fee or nagpabayad sa kanilang mga pang down payment daw, consultant, down payment para hanapan ng employer. Kasi negosyo nila yan eh. Diyan sila kumikita. Pero ang iba kasing mga agency, binabayaran na sila ng employer. Katulad sa mga IPAMS, no, malalaking agency, binabayaran na sila sa employer kasi ayaw ng agency, yung IPAMS, kumbaga, na, oh, ikaw ang magbayad, employer, ikaw ang magbayad sa processing fee para hindi na kami maniningil sa aming aplikante. O, parang ganon. So, mayroon ding mga agency na maliliit na hindi nila sinisingil yung employer, no? Kaya sila ang doon sila naniningil sa mga applicants. Parang ganon. Kaya kung ikaw ay singilan ng agency or consultant ng advance payment or down payment, yung kaya mo lang isipin na kung mawala, mawala. Parang sugal lang, parang sugal, no? Kung mawala siya, okay lang, hindi siya mabigat. Kaya mo siyang hanapin ulit. Kasi huwag kang magbigay ng malaki halaga, lalo na pag inutang mo na hindi ka sigurado, no? At number one, dito sa Canada, pag nag-apply ka dito sa Canada, kailangan kung ang consultant ang hingi ng down payment para sa processing, para hanapan ka ng employer, yung kaya mo lang na bayaran. Kasi ang style dito sa Canada, dapat meron kang job offer at LMIA, yung Labor Market Impact Assessment. Yung dalawa na yan ang dapat mayroon kang galing sa employer na ibigay sa iyo kasi nandun nakikita lahat, sahod, anong pangalan ng agent, ang pangalan ng employer mo, address, saan, lahat, kung anong mga kondisyon, nandyan yan lahat sa job offer at saka sa LMIA. So, kung nag-apply ka papunta dito ng Canada at ang consultant or agency ay nanghingi sa iyo ng advance payment or down payment para sa processing daw, Huwag yung masyadong malaki kung wala yung dalawang papel, documents, yung job offer at saka yung LMIA. Kung magbigay ka man ng mga down payment or pang ano, sinisingil ng consultant, yung kaya mo lang na isugal. Yung kaya mo lang isugal, kung mawala man siya, okay lang, kikitain ko pa, parang ganun. Pero kung magbigay ka ng malaking halaga na masakit sa iyong dibdib, kung wala yung dalawang documents, yung job offer at LMIA, huwag ka munang magbitiw ng pera kasi siguraduhin mo muna yan. Kaya masasabi ko na ang pag-apply ng abroad ay parang sugal din. Ako, nag-apply ako dito sa Canada noon, no? Ni-refer lang din yung ano namin. Mas maganda ngayon kasi ang consultant ngayon, mayroon na silang mga under registered na talaga sila sa college immigration consultant dito sa Canada. So pwede mo na silang makita kung license ba or hindi. Kasi mayroon na silang anong tawag nito, profile doon. Dati kasi maraming mga freelancer na agent na hindi talaga license, no? Marunong lang silang mag-process, marunong lang silang makiusap doon sa mga employer. Yun. So ang nangyari sa amin guys, no? Ako nag-apply, hindi ko kilala yung consultant taga dito sa Canada. Ano lang siya, hindi talaga siya license agent, license consultant. Pero ang maganda sa usapan namin, magbigay lang yung 1,500 US dollar, nasa mga 80,000 or 90,000 pesos pa yan noon, hatiin sa apat na beses. Yun ang maganda sa amin. Kasi yung pag-apply mo, mag-down payment ka para hanapan ka niya ng employer, no? Nag-down kami ng $500, hanapan ka ng employer. Pag lumabas na yung job offer mo at LMIA, mag-additional ka rin ng $500, ganun. Tapos kung ibigay na ang ticket, ibigay na mayroon ka ng visa, yung remaining balance mo, ganun. So, hindi siya mabigat isipin dahil installment. Parang sugal din kasi hindi mo kilala yung tao. Kung sino yung kausap mo, sino yung in-applyan mo, parang sugal din. So, kaya ang maganda lang sa dito sa Canada ngayon, no? Ang maganda sa Canada ngayon, dahil mayroon ka ng ma-check mo na sila kung licensed agency or licensed consultant ba sila kasi mayroon ng college immigration consultant nga profile or website na pwede mo silang ma-check.
Kaya yun lang. Ingat-ingat lang guys, no? Kasi ano, kung magbitiw ka ng pera, yung kaya mo lang isugal, huwag magbitiw ng pera ng malaki na parang nanghihinayang ka. Kasi ang pag-apply sa abroad ay parang sugal din. Hindi, walang katiyakan yan, lalo na kung <laughs> ikaw ang magbabayad sa processing. Swerte ka kung ang employer mo makuha or ang agency mong ma-applyan, katulad sa mga IPAMS na malalaking company, malaking recruitment agency na sila na ang nag-charge sa employer. Hindi na sila nagsisingil sa applicant. Yun. Okay. Maraming salamat, Kuya Wilson. Follow for more videos, guys. Salamat, salamat.